So warm up lang tayo dito mga kaabay, no. So tingnan ko si handfeed mga kaabay kung uh, ilang minutes siya bago humuni. Wala tayong cut dito mga kaabay, asa yung uh, pag-sit up natin. Ang ganda i-sit up mga kaabay pagka inakay yung dala mo. So tingnan natin mga kaabay.
Sit up natin mga kaabay. <clears throat> Puro inakay yung dala natin. Mga handfeed. Si Big Boss mga kaabay.
Ang sarap i-sit up mga kaabay, no, pagka inakay yung mga dala mo. Ayan, sus nako. Mapamahal mo talaga sila mga kaabay, no.
Big Boss yun andun mga kaabay. Puro mga inakay, mga handfeed yung dala natin ngayon.
Sa tingin ko kay Big Boss mga kaabay, oh, parang nagsilos siya mga kaabay. <laughs> Nagta, parang nagtatampo sa akin, no. Tingnan niyo si Big Boss. So abang-abang tayo dito mga kaabay, no. Wala tayong uh, cut dito mga kaabay. So sa next hunt ko na lang mga kaabay, no, ang mga shout out ninyo lahat. Kasi yung uh, wala pa tayong uh, bagong uh, hunt mga kaabay. Warm up pa lang kasi ito para sa kanila mga kaabay. Tingnan ko lang kung ilang uh, minutes bago uh, humuni si handfeed dito mga kaabay. So ayan, uh, lagyan muna natin ng uh, pugad-pugad to mga kaabay. So abang-abang lang tayo mga kaabay, no, kung ilang minutes mga kaabay uh, humuni si handfeed. Wala pa kasi tayong uh, bagong uh, hunt ngayon mga kaabay kasi uh, palaging umulan dito, halos araw-araw mga kaabay. So uh, naglugon din yung mga alimokon, eh, mahirap tayo makakahuli mga kaabay, no. So ayan, uh, ito na muna mga kaabay. Bawi lang tayo uh, sa susunod.
Sit up natin si Big Boss. Morning, no?
Puro inakay mga kabay. Encounter to ngayon mga kabay. Puro lumalakas muna itong dala natin. <clears throat> So ayan, set up muna natin si Big Boss.
So ayan mga kaabay, no? Ang bilis lang humuni ni Handfeed mga kaabay. So isang oras lang yung uh, warm up ko sa kanila mga kaabay. Ang lakas ni Handfeed mga kaabay. Ang bilis niyang humuni. Tapos uh, napakatagal tumigil sa kahuhuni. Mahigit isang oras mga kaabay, walang tigilan. <laughs> Medyo kinapos pa si Big Boss dito sa kanya mga kaabay. So abang-abang sa susunod mga kaabay, no?
Magaling to. Inakay na to. Lakas ng kahon.
So ayan na mga kaabay. Uh, abang-abang na lang tayo sa next hunt namin mga kaabay, no? So malapit lang to sa bahay at uh, walang alpas dito. Kung may alpas man dito ay halos mga wise na lahat mga kaabay. Dahilan sa ang dami ko nang nirelease dito. Thank you.